Kamusta, mga Repa Pips? Dahil kalmada at walang gaanong alon sa kinalalagyan namin ngayon, ay napagpasyahan namin na mag-testing ng emergency stop at quick closing valve. Ito yung ES1, ES2, ES3, ES4. Hindi pa kasama dyan yung mga emergency stop ng main engine at auxiliary generator. Ang ES1 ay usually mga blower sa accommodation at air condition unit. ES2 naman ay mga pumps motor. ES3 naman ay mga cargo hold blower at bow thruster blowers. ES4 naman ay sa emergency generator. Sila yung mga emergency stop na dapat accessible at alam ng lahat ng crew in case of fire. Dahil alam natin na pag nawala ang isa sa fire triangle ay mawawalan ng fire. Isa ang oxygen sa fire triangle, isa siya sa requirements para magkaroon ng fire, kaya siya ang unang tinatanggal in case of fire. Tinetesting namin ito quarterly. Si Primero ang magpipindot, kami ang titingin sa mga nagtrip na motor. Kung makikita nyo si port engineer, galit na galit, gustong manakit sa breaker. Kami yung mga titingin sa mga magtitrip na motor. Once na magtrip, dapat i-reset muna bago i-on ang breaker. Make sure din na good communication bago gawin ang ganitong testing. Makikita din sa panel na may color code ang bawat breaker. Kung orange ang nakalagay ay for ES1, kung blue naman ay ES2. Disclaimer lang po sa mga kumunat na sa pagbabarko. Iba-iba po ang manufacturer at maker ng bawat barko. Basahin lagi ang manual para lahat tayo happy. Pagkatapos ng testing, huwag agad pupunta sa kabina para matulog. Ikutin muna lahat ng panel para sigurado na walang naiwang breaker na nakatrip. Puntahan lahat ng panel na alam mo. Kahit ang panel sa loob ng panel, i-check mo. Para masigurado natin na walang lumusot na breaker. Dahil kung sakaling may isa dyan na nakatrip, ay malaking problema at hindi na tayo happy. Pumunta na rin tayo sa emergency steering kung ang kanyang mga breaker ay naka-switch on dahil napaka-importante nito. Pumunta na rin tayo sa emergency generator panel dahil minsan Mapapansin natin na isa dito ang magtitrip. At ayun nga, nakatrip ang blower ng ating bow thruster. Kung itong blower na to ay hindi natin ma-switch on, at once na magmamaneuvering na at mag-start na si bow thruster, siguradong hindi siya gagana dahil naka-interlock ang control ng bow thruster blower sa bow thruster. So pag hindi gumana, hindi happy si Kapitan. At pag hindi happy si Kapitan, may flight details. Joke lang. Pumunta rin tayo sa ating electrical control panel. Minsan dito nakakonect ang mga necessary o mga essential load kagaya ng mga blowers. So bumalik na tayo sa ating control para checkin kung may nag-trip at ayun na nga. Sabi ni Primero, hindi gumagana ang ating incinerator. Buti hindi ako pumunta sa kabina ko. At ang ating control aircon hindi rin gumagana. So chinek ko ito at nakita kong hindi umiilaw. Pumunta ako sa ballast control panel, wala. At pumunta ako dito sa breaker na to. Ayun, nandito ka lang pala. Ngayon naman ay sa quick closing valve tayo. Ang quick closing valve ay isa sa safety equipment in case of fire. Kung si emergency stop ay oxygen ang tinatanggal, si quick closing valve naman ay fuel ang tinatanggal. Meron itong air control valve kada fuel valve or tank. Once na pumasok na ang air sa mga valve na ito, ay i-close ang valve at mawawalan ng fuel supply. So dapat alam natin kung saang valve nakakonect ang quick closing valve at kung anong valve ang naka-close at open, para once na i-operate ang quick closing valve ay alam natin ang location at position ng valve. Meron ding separate quick closing valve ang main engine at individual's auxiliary generator. Pagkatapos i-testing, dapat i-check ang pressure ng gauge kung zero or hindi. Dahil kung hindi nag-zero ang pressure, siguradong may problema ang valve dahil hindi ito nagko-close. At dapat natin itong i-rectify para lahat tayo happy. Salamat sa panonood.